This is the Infinix Zero thirty five G. At ito na ba ang tatapos sa ibang mga mid-range smartphone ngayong taong to? Tara, alamin natin yan sa video natin ngayon. Tara, let's go!
Yo, what's up guys? I'm Rael De Guzman and welcome back to my YouTube channel. At ngayon may panibago na naman tayong smartphone na re-reviewin. At wala nang iba kundi itong si Infinix Zero thirty five G. At sa totoo lang guys, sobrang ganda nitong smartphone na to para sa presyo niyang below fifteen K. Design pa lang niya, mukha talaga siyang mamahaling smartphone. So tara, huwag natin patagalin pa at pag-usapan na natin itong smartphone na to. Alam ko guys, medyo late na naman tong review na to. Pero ako kasi gusto ko munang matesting ng maigi itong unit ko para talagang maibigay ko sa inyo yung mismong experience ko dito sa smartphone na to. Okay, so quick specification lang, meron tong twelve gigabytes of RAM at ang maganda dito, expandable pa yun. Meron din siyang MediaTek Dimensity eighty twenty which is five G ready. At ang maganda rito guys, meron siyang AMOLED display na may curve at one hundred forty-four hertz refresh rate. So talagang battery smooth yung kanyang mismong display. At ang maganda rito guys, hindi man expandable yung kanyang memory card. Meron na rin siyang two hundred fifty-six of internal storage. So di ba, sobrang sulit niya talaga para sa presyo niya.
Syempre na-unbox ko na rin pala ito sa labas guys. At basic lang din naman yung laman ng kanyang box. Syempre yung mismong unit at yung charging brick na sixty-eight watts fast charging. At syempre yung kanyang charging cable at yung kanyang user's manual. Pagdating sa kanyang build quality, meron siyang eco leather back finish. Sa harapan yung kanyang Corning Gorilla Glass five protection at plastic frame. Sa baba andito yung kanyang Type C port, yung mic, yung speaker grill at yung may dual SIM tray. Sa taas naman nandun yung kanyang pangalawang mic at pangalawang speaker. Sa kanan naman nandun yung kanyang volume rocker at power button. At meron itong one hundred eighty-five grams. Kaya talagang napansin ko sobrang gaan din talaga nitong smartphone na to. And kitang kita nyo naman guys, napakaganda ng kanyang curved AMOLED display. Talagang very social at mukhang mamahalin itong smartphone na to kahit ang presyo niya is below fifteen K lang. And kahit ako ang tatanungin guys, nung pagka-unbox ko pa lang dito sa smartphone na to, para talaga siyang twenty thousand plus na smartphone. Napakanipis din pala nitong smartphone na to at talagang manghang-mangha din ako sa ganda ng design ng kanyang vegan leather back. At para sa akin, ito yung the best color dito kay Infinix Zero thirty five G, which ito nga yung color na tinatawag nilang Rome Green.
Pagdating naman sa color ng mga smartphone na to guys, alam ko dalawang available dito sa Pilipinas, which is tong Rome Green at yung color gold. Para sa akin guys, sobrang ganda nitong Zero Green. Sobrang perfect lang nung kanyang color. At pagdating naman sa presyuhan, meron siyang fourteen thousand nine hundred ninety-nine na presyo. At yun is yung twelve gigabytes RAM and two hundred fifty-six of internal storage. So para sa akin, sobrang sulit na niya sa ganong kapresyuhan. Kung gusto niyo man mas makamura guys, much better kung sa online kayo bumili dahil minsan nagsi-sale pa to ng twelve thousand four hundred, mga ganong presyo. So kung mas gusto niyo makatipid, sa online kayo bumili.
Sa display naman ng smartphone na to, meron siyang six point seven AMOLED display, curved display at ten eighty p resolution. Plus meron siyang Corning Gorilla Glass five protection sa harapan. At yes, syempre aabot siya hanggang one hundred forty-four hertz of refresh rate. At ang maganda rito, meron din siyang support ng Widevine L one. So talagang kahit manood ka ng mga H D content kagaya sa Netflix ay no problem pagdating dito kay Infinix zero thirty five G. At kitang-kita nyo naman, kaya niyang umabot ng four K sa YouTube. At para sa akin guys, sobrang ganda ng display nitong smartphone na to. Sobrang punchy at ang ganda rin talaga nung kanyang mismong saturation. So talagang perfect to pang movies. Though hindi naman siya kasing level ng mga Samsung screen guys, pero para sa akin sobrang ganda pa rin talaga ng display nitong si Infinix zero thirty five G. Hindi ko alam kung paano nila nagawa sa ganito kaburang price point. At isa pa, sobrang gusto ko rin talaga yung kanyang curve edges. Ewan ko ba yung iba hindi nila trip yung ganito, pero para sa akin mas futuristic tingnan lalo yung ganitong mga curve edges na display. Lalo na AMOLED pa siya, di ba? And syempre ulitin natin yung sa one hundred forty-four hertz. Sobrang battery smooth niya talaga guys. At syempre sa settings, pwede mo naman siyang baguhin kung trip mo ninety hertz or sixty hertz para mas makatipid ng battery, or kaya naman auto refresh rate. Pero sa akin, kung gusto mo talaga ma-experience yung bilis ng display niya, iset mo lang siya sa one hundred forty-four hertz. Pagdating naman sa kanyang brightness, aabot to ng nine hundred fifty nits peak brightness. So hindi naman ako nakulangan sa brightness niya kahit direct sunlight. So tuwang-tuwa ako dahil kahit papano, kahit nasa direct sunlight is kitang-kita pa rin yung display niya.
At ang isa pang kinatuwa ko dito is meron siyang dual speaker at napakalakas talaga ng tunog niya para sa akin. So kayo na lang ang humusga.
Quality guys. Sa kanan, andito yung kanyang fingerprint slash power button and then yung kanyang volume rocker. Sa baba, andito naman yung kanyang Type C port, speaker grill, mic, and audio jack. Sa kaliwa, dito na yung kanyang SIM tray na meron na rin micro S D slot. At sa taas yung kanyang pangalawang speaker. So glass back and
Di ba guys, kahit mismong speaker niya sobrang ganda ng tunog, so talagang hindi ka na mabibitin.
At another plus point na naman dito kay zero thirty five G is yung kanyang fingerprint at face unlock, which is talagang natuwa din ako dahil ang responsive at ang bilis niya talaga. Kita-kita nyo man, ang bilis niya talagang ma-recognize yung mukha ko at kahit yung mismong fingerprint is apakabilis din siya. So talagang good job yan kay Infinix. Yung haptic naman nito guys is okay lang din, hindi naman siya flagship level, pero para sa akin above average yung haptic nitong si zero thirty five G. Meron na rin pala itong naka-install na ChatGPT, which is itong si Folax na parang voice assistant din at talagang na-enjoy ko rin naman. At mas kumpleto siya magbigay ng details kumpara sa ibang mga voice assistant.
Hi Folax.
I am coming.
Who is the voice behind you?
Haha, no, I'm just a text-based assistant, so you won't hear any voice from me. But I can definitely share some lyrics with you if you'd like. Is there a specific genre or theme you're interested in?
Meron din pala itong features kagaya ng sa Dynamic Island, which is tinatawag nila dito na Magic Ring. At makikita nyo naman, pwede naman siyang i-turn on sa settings at nakikita nyo na dito yung kanyang mga function. Yun nga lang, sana susunod is meron na rin notification na kasama dito kay Magic Ring.
Pagdating naman sa processor ng smartphone na to, meron siyang MediaTek Dimensity eighty twenty, octa-core na rin siya at ang kanyang G P U is Mali G seventy-seven. Ang O S niya is X O S thirteen at Android version thirteen na rin siya. At kitang-kita nyo naman kahit sagad-sagad yung mga graphics is kayang-kaya ng smartphone na to. Yun nga lang, may times na medyo nahihirapan siya dito kay Genshin. Pero yung the rest na games na na-download ko dito is talagang sobrang approve na approve at kayang-kaya niyang laruin. So tiyak may enjoy nyo talaga yung pag-games dito sa smartphone na to dahil very minimal lang yung kanyang lag at mga frame drops. Yun nga lang, hindi natin ma-apply yung one hundred forty-four hertz refresh rate sa mismong mga games, pero at least kahit paano, lahat ng laro na ibato nyo dito is kaya niya. Eh nung tinesting ko na rin pala ito sa Antutu benchmark, ang kanyang score is six hundred forty thousand plus. Talagang mapasabi ako na yung performance nitong smartphone na to is talagang goods na goods. And yun nga lang, after nyo mag-games, makakaramdam kayo ng pag-iinit. Kita nyo naman sa thermal throttling test natin, medyo bumaba siya, pero at least hindi naman to the point na pulang-pula. So para sa akin, depende pa rin yan talaga sa paggamit natin sa smartphone natin. Pagdating naman sa kanyang camera, meron siyang one hundred eight megapixel with O I S, another thirteen megapixel camera ultra wide, at two megapixel macro lens. And sa harapan naman is yung kanyang fifty megapixel camera at both back and front may flash. At ang kanyang video recording is aabot ng four K at sixty F P S, parehong back and front. And bihira rin na may four K sixty F P S sa front cam sa ganitong presyuhan. And para sa akin guys, ito talaga yung highlight nitong smartphone na to, which is yung kanyang camera. Kitang-kita nyo naman sobrang ganda ng mga shots ko. Kahit hindi mo na i-turn on yung one hundred eight megapixel, kahit naka-default cam lang, sobrang ganda, detailed at sharp talaga ng mga kuha niya. At ang ganda rin talaga ng saturation, hindi mo na kailangan i-edit. Plus ang ganda rin talaga ng dynamic range niya. At ang isa pang kinagulat ko guys, kahit mismong sa indoor, ang gaganda ng mga shots nitong si zero thirty five G. Though hindi naman flagship level yung camera niya guys, pero masasabi ko talaga na ang ganda pa rin talaga ng mga kuha niya para sa presyo niya. And kahit yung mismong bokeh effect niya guys is sobrang perfect talaga. At isa pang maganda rin sa camera niya is yung kanyang mismong night mode. Kita nyo naman kahit gabi na or kahit paggabi na, talagang maganda pa rin yung mismong kuha nitong si zero thirty five G. Same din sa kanyang front camera guys, mapa indoor or outdoor, ang ganda rin talaga ng mga shots. And pagdating sa video recording, ang ganda rin talaga ng mga kuha niya. Kitang-kita nyo naman sobrang sharp ng mga kuha at very detailed talaga. Yun nga lang napansin ko, medyo nahihirapan siya pag black yung subject, kagaya nitong t-shirt ko. So medyo parang nagiging overexposed siya. Pero hindi naman siya big deal sa akin dahil kitang-kita nyo naman napakaganda pa rin talaga ng video recording ng smartphone na to. Yun nga lang, hindi ko maramdaman yung O I S na nakalagay sa kanya. Kahit ilagay ko pa sa steady mode, which is yung ten eighty p nga, hindi ko pa rin maramdaman yung O I S. Pero hindi naman siya big deal sa akin guys kasi kitang-kita nyo naman ang gaganda ng mga shots pagdating sa video recording.
Kahit nga sa indoor guys, ang ganda pa rin ng mga shots ko talaga. Ang liwanag pa rin ng kuha niya kahit nasa indoor na. So para sa akin guys, sa lahat ng Infinix na nahawakan ko, ito talaga yung may pinakamagandang camera. So para sa akin, kung mahilig ka mag-content or gumawa ng video, perfect tong si Infinix. Talagang lagyan nyo na lang ng phone stabilizer. At napansin ko rin, ang perfect din talaga ng dynamic range na. Sa lahat talaga again ng nahawakan ko ng Infinix smartphone, ito yung may magandang dynamic range din. So kahit tirik na tirik yung araw, kitang-kita nyo guys, hindi siya nahihirapan. Pagdating naman sa kanyang connectivity, so wala rin akong reklamo dahil ang bilis naman din talaga niya dahil meron siyang support na Wi-Fi six. So goods na goods talaga ang connectivity dito kay zero thirty five G. Pagdating naman sa mobile data usage, approve na approve din sa akin dahil mabilis din siya. Yun nga lang, napuntahan kasi namin isang bagal ng Globe dun sa lugar na pinuntahan namin. Pero uh, guys, pag mabilis talaga yung five G connectivity sa lugar nyo, pumapalo yan minsan ng two hundred Mbps pataas. And pagdating naman sa social media browsing, lalong wala akong reklamo dito guys dahil sobrang bilis nga ng display niya sa one hundred forty-four hertz. At na-enjoy ko rin dahil ang laki ng display, six point seven eight curved AMOLED display, di ba? So pagdating sa kanyang social media browsing, talagang na-enjoy na-enjoy ko magbabad dito dahil napaka smooth talaga ng smartphone na to. Plus na-enjoy ko rin yung split screen at floating window. Sobrang nagagamit ko siya pag nagti-take down notes ako. So para sa akin, when it comes to social media browsing at hindi ka naman, kunwari, hindi ka naman heavy gamer, sobrang lalong mae-enjoy mo tong smartphone na to, as in zero lags. Yung battery naman nito is five thousand milliamp hour capacity battery at meron siyang sixty-eight watts fast charging. So from zero to one percent, inabot lang ako ng fifty minutes. At yung battery life naman niya, makunat na makunat para sa akin. Inabot ako dito ng maghapon. At nung the next day guys, nung kinaumagahan, meron pa rin akong thirty-five percent.
Okay, siguro ang downside lang talaga sa akin nito is yung kanyang pag-iinit. Yes, madali siyang uminit guys, lalo na pag nag-games. Pero hindi naman siya big deal sa akin at para sa akin, nasa paggamit pa rin talaga yan. Overall, ang masasabi ko talaga dito guys kay zero thirty five G is sobrang sulit. I mean guys, display pa lang, curved display at AMOLED at may one hundred forty-four hertz. So talagang zero lags. At idagdag nyo pa yung napakataas niyang RAM which is twelve gigabytes of RAM plus expandable pa yun. Plus yung camera niya na sobrang ganda rin talaga. Pwede pwede talaga pang content at isa pa yung kanyang chipset na sobrang goods din talaga for gaming. So para sa akin guys, wala na talaga akong mahanap na ibang smartphone na ganito kasulit sa ganitong price point. At syempre kung nagustuhan mo tong video na to, give it a thumbs up. At huwag mo rin kalimutan mag-subscribe. Peace!